Kanan ka, ako naman nasa kaliwa, kaya hindi ho tayo nakakasalubong. Kaya sa ngayon yan, eh, nagkanan ka, eh, nagkakataon din na kumanan din ako, kaya tayo ngayon guys, eh, nagkasalubong.
Pasalubong.
<laughs>
<laughs>
Sige, sa inyo mga kalods, maraming salamat sa inyo.
Okay, handugan ko muna kayo ng awit mga idol.
Please, paki-subscribe din sa ating YouTube channel, Kanoy. At lalo sa ating Dodong Rosatase, paki-subscribe din po, no?
Diba, awitan ko kayo.
Sige ah.
Vlogger din yung ano eh.
Oh, YouTube. Mas malaki ang views na sa akin yan.
Huwag niyo lang kalimutan mag-follow, like, share, paki-subscribe at dalawin niyo ang aking YouTube channel.
Isa na. Bo?
O ang ating YouTube channel pala mga idol. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, nandito ako kay
Ikaw?
Idol Pinol
Bibig mo? Bibig mo? Bibig mo?
Kanoy, Kanoy. Kanoy.
Kanoy.
Sige na, mami, ha. Alis na. Ano? Huwag mag-ingay, ha.
Love song para sa inyong lahat mga mahal ko mga kababayan.
Ito po, ngayon, mga kaibigan, magandang gabi po sa inyong lahat. At narito po tayo ngayon at mayroon po tayong bagong panauhin bilang isang ka-vlog, no? Si Dodong Rosatase. Dong, please. Maraming salamat sa inyong mga kalod, sa inyong mga ka-vlog. Narito po kami ngayon sa mga ganitong oras. At pinapakita natin na isang content creator bilang isang ka-vlog, napakagaling bilang isang singer. Walang iba kundi si Dodong Rosatase.
Bakit kaya ako iniwan mo? At ang pag-ibig ay nagbago? Nagkamali nga ba ko? Kung kaya bigla kang naglaho.
Mga kalodi, sa mga nagmamahal dyan, ito po tayo ngayon.
O kay sakit ng sinabi
Kung ano man ang makaraan, eh kung ano man ang ngayon, ay dapat natin harapin ang katotohanan.
ko,
No? Hello guys!
pagkat pag-ibig mo'y di totoo. Pagmamahal ko sa iyo ay hapdi lamang ang nagtamo.
Ako ngayon'y naririto, lumuluha dahil sa'yo, nagtitiis sa pighati na dulot mo.
Ito yung mga kapitbahay natin mga guys, no? Sa ating mga audience, sa ating mga nanonood, sa ating panonood at kasama po ang ating Kuya Rinaldo Pino at sa mga teenager mga guys. At ito po ngayon si Dodong Rosatase.
O kay sakit at kay pait, pag-ibig mo ay kay lupit, mula sa'yo ang nakamit ay pasakit. Aking mahal, paniwalaan mo, tanging ikaw lamang ang buhay ko. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko ay hindi magbabago. Ako ngayon naririto, lumuluha dahil sa'yo, nagtitiis sa pighati na dulot mo. O kay sakit at kay pait, pag-ibig mo ay kay lupit, mula sa'yo ang nakamit ay pasakit. O kay sakit at kay pait, pag-ibig mo ay kay lupit, mula sa'yo ang nakamit ay pasakit. Yan mga idol, mga mahal ko, mga kababayan sa loob at labas ng ating bansang Pilipinas hanggang sa iba't ibang dako ng mundo diyan sa Saudi Arabia. Mga idol natin diyan, si unang-una si Idol Esther God. Shout out sa inyo lahat. Kay Lorne Arias Gado at kay Nilda Bigtis at kay Elizabeth Makasarte. Yung hindi ko na nabanggit, pasensya na kayo sa susunod na lang. Maraming salamat po kasi nagbahay-bahay lang ako. Maraming salamat.
Sa inyo mga kalods, maraming salamat po sa inyo. Please paki-subscribe po sa ating YouTube channel, Kanoy, sa ating mga kaibigan.
Pwede mag-request?
God
Yung kanta ng
Bye-bye mga idol.
bless po sa inyo muli.
Sanang Pangako.